Guys.
Ayan. Hello guys.
Guys.
Ito si Ice Cream Yummy. Bumalik na naman ang aming team sa Tanay Rizal. Ayan. Saan ka pupunta, Ice Cream Yummy?
Lola Lalay.
Ah, Lola Lalay sa Tanay Rizal. Yan. Oh, ang sarap ng hangin, no? Sarap ng hangin. Dito sa school na to ako nag-aral, guys. Elementary. Ah, ano ba yan? Manhain Elementary School, guys, guys.
Guys.
Ayan.
Si Lala.
Ayan, oh. Wow, sarap ng hangin, oh. Sarap ng hangin. Sarap. Ang lamig, ang lamig, guys. Parang Tagaytay. Ang lamig, guys. Ang lamig ng mukha niya. <laughs> No, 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 no. Ayan.
Guys.
Ayan, guys. Oh, ayan. Oh. Wow. Naayos na dito. Ano kaya itatayo naman dyan?
Opo, guys.
Oh. Tuwan-tuwa.
Village. Guys.
Oh, guys.
Guys.
Ayan, guys.
Guys.
Like, di ba nagpa-brace ka? Yung parang may range siya na, but, ano, pag
Sige.